Nagsimula na ngayong araw ang pag-obserba ng ating mga kapatid na Muslim sa banal na buwan ng Ramadan. Ang mga kapatid nating Muslim dinagsa ang mga karinderyang halal bago ang pagsisimula ng kanilang pag-aayuno. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Rise and Shine, Audrey, at Assalamu alaikum. Dinagsa ngayong araw ng mga kapatid nating Muslim ang Golden Mosque dito sa Quiapo, Maynila para sa pagsisimula ng Ramadan. Sagradong buwan ang Ramadan sa relihiyong Islam. Dito ginagawa ang pag-aayuno at pagdarasal. Parte ng pag-aayuno ang hindi pagkain mula alas kwatro ng madaling araw hanggang bandang alas sais ng gabi. Kaya madaling araw pa lang ay dinarayo na ang mga karinderyang halal sa Quiapo bago magsimula ang fasting hour. Ginagawa ang pag-aayuno para magkaroon ng pisikal at espiritual na kalinisan.
We prepare to this month, like for example, sa bahay is general cleaning, dapat malinis lahat. Then we also prepare for yung pag-read ng Quran, like we need to finish the Quran kasi malaki yung mga, parang may edge ka na makuha pag nagbabasa ka ng Quran. Then um, we prepare also to the coming of yung Tarawih prayer, which is yung simbang gabi ng mga Muslim. It is in our faith that we are doing it for for ourselves and to para din sa ano, para kay God.
Limang beses sa isang araw isinasagawa ang pagdarasal sa moske. Ilan din sa mahalagang gawain sa Ramadan ay ang pagbabasa ng Quran at pagtulong sa kapwa. Para naman sa ligtas na salubong sa unang araw ng Ramadan, may nakaabang rin na rescue team malapit sa moske. Sahang dadagsain muli ng mga tao ang moske mamayang tanghali para sa susunod na pagdarasal. Magpapatuloy ang selebrasyon ng Ramadan hanggang bandang April ten o ang Eid al-Fitr. Balik sa'yo, Audrey.